What's up mga kapana? So another day, another adventure tayo. So ngayon, papunta na kami sa dagat. Naantay namin dumilim kasi mamana ulit tayo mga katusok. Dito pala tayo ngayon sa Dimiao, Bohol. So first time natin sa spot na to.
Squad na.
Malapit lang to sa highway guys. Eh, sinama tayo ni ni Boss Balong. So shout out pala kay Balong at sa pamilya niya na nagpatuloy sa amin sa gabing ito. So ito yung ating squad.
Ayan mga guys.
Ito mga tropa natin sa Dimiao, Bohol. Yan, naantay namin na dumilim bago kami sasabak sa dagat. So ayan, medyo mahangin at maalon ngayon. Kaya expected na na medyo malabo yung dagat. So shout out pala dito sa mga tropa natin. Oh.
Ngit-ngit na guys.
Ayan, shout out.
So ayan, di na tayo tumagal sa dagat kasi sobrang lamig.
Muna ko guys.
So ito lang yung mga nahuli natin, no? Buti na lang maraming nahuli si Bunso.
Power kayo guys. Sila.
Yan. Tapos yung mga kasama natin, marami ding nahuli. So sapat na to, food trip na. Right.
Uh, shout out, shout out.
Shout out sa taga amigo nga si John Paul kinakapuas ta ungon.
Taga.
Sige Paul.
<laughs>
Bang.
Kuwas ko ano? Baga-baga. Dapat ya. Surahan.
Impas na sad.
Pagita guys.
Minyawan, di minyawan ka?
Dakuas ulos gita eh.
Kiraman.
Sayang.
Ito ba yung yung? Gabot mo yung yung to?
Oh, kaban style.
Yung yung yung.
Ito guys, oh. Ulmol. Piswaki.
Tanan sa tungon. Long, oh, motor lang, mangilis ko lang.
Mamawa kay mo sila.
Long. Balik kini kay magaon ta.
Dalawa dia.
Puas pusi puas tiyan na.
Iyan lagi. Daghan ang tani.
Sulig.
Hindi mo lagbas ba? Makabuhi lagi hapon.
Ora guys. Idol fight.
Kamao lagi ka kadugayan mama.
Mana mana. Salamat tagbalay.
Ha, sige na ba?
Out guys, wipe out. Na naka-wipe out guys.
Si kayo.
Wipe out. Oh, sold. Thank you.